Ngayong buwan ng Marso, isang mahalagang programa ang inilunsad sa Montalban, Rizal sa pangunguna ni fourth District Congressman Fidel Nograles, isang pagbibigay pugay sa kababaihan sa pamamagitan ng tulong pinansyal para sa mahigit limang libong benepisyaryo. Sa kabila ng matinding init, matiyagang pumila ang libo-libong kababaihan mula sa iba't ibang barangay, bitbit ang pag-asang maiuuwi ang ayudang makakatulong sa kanilang pamilya.
Pangbili ng pagkain, nagpapasalamat kasi nakasali sa ganito. Opo, salamat po kay Nograles. Salamat po.
Napakaganda po, malaking tulong po sa amin. Yung binigay po ni Nograles.
Maraming salamat po. Malaking tulong po. Kay Nograles po. Maganda ang nagawa po.
Napalitan naman ng kasiyahan ang kanilang paghihintay nang dumating si Nograles. Sa kanyang panayam, binigyan diin ni Nograles ang kanyang patuloy na adbokasya sa pagsuporta sa kababaihan at ang kahalagahan ng pagtugon sa mga hamon ng kanilang kinakaharap sa lipunan.
Sinikap po natin magbigay ng tulong pinansyal sa mahigit limang libo na kababaihan ng Montalban sapagkat ito po ang aking pasalamat sa kanilang sakripisyo. Alam ko po ang dami ho nilang ambag at kontribusyon sa ating lipunan at napakaliit na bagay lang ho nito, itong tulong pinansyal.
Sa pagtanggap ng tulong, marami pang residente ang taos-pusong nagpasalamat kay Nograles sa kanyang patuloy na pagsisikap para sa kanilang kapakanan.
Um, Kong, maraming maraming salamat po sa ipinagkaloob niyo po sa amin na pinansyal na tulong.
Kay Congressman Nograles, ay maraming maraming salamat sa iyo sa biyayang pinagkakaloob mo.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.